So magandang umaga at uh, harvest time, no? So ngayon masyadong uh, ano na, no, pinagaan at uh, pinabilis na yung uh, pagsasaka, pag-harvest, no? At uh, malaking tulong to sa ating mga magsasaka itong uh, makabagong uh, teknolohiya na ito. So ito yung suki natin dito na nag-harvest dito, no? Si Sir Tata. Ayan. Siya yung uh, operator ng uh, ano na yan, no? Yung uh, harvester na yan, no? So although yung uh, palay ngayon, no? Uh, kahit saan ay uh, talagang uh, ano, hindi maganda yung uh, ani ngayon, no? So titingnan natin kung uh, ilang sako makukuha dito sa ano na ito, sa area na ito. Ayan, oh, ang uh, area na ito. So ito yung ano, uh, mga makabagong uh, teknolohiya na ginagamit natin, no? So masyadong uh, magaan para sa mga magsasaka ito. Kasi unang pamamaraan, no, ay uh, kukumpain mo pa yan, no? Pagkatapos uh, iipunin, saka ano, saka kukuha ng thresher, no? Yun yung uh, maghihimay diyan. So ngayon, no, ay uh, itong uh, bawat uh, ano na yan, bawat naisako na yan ay uh, wala nang ipa, no? Kumbaga ay uh, ano na yan, uh, butil na yan na pwede mo nang ibenta kagad kung gusto mo uh, magkapira kagad. Hindi mo na kailangan ibibilad pa, no? Dahil uh, meron tayong uh, mga namimili ngayon na hindi, galing pa sa ano, galing pa sa field, no? Galing pa sa bukid, no? Ay diretso mo nang uh, ibibenta. Ayan, no? Ayan. So, nakikita po ninyo, nakailang balik na at uh, kikita natin, dalawang sako pa lang yung nakukuha. Ganun po kahina yung uh, ani ngayon, no? So, hindi natin alam kung uh, ano nga napagkasunduan itong uh, ano, no, harvester na ito at uh, yung may-ari ng uh, ano, palayan. So, dalawang sako na ang uh, nailaglag, no? Makakuha lang ng sampung sako dito, uh, pangkonsumo rin yun, na uh, ilang buwan rin yung kakainin.
Mabilis talaga, no? Boss! Morning! Ah, si Boss Tata. So, ang gagawin natin to pag uh, sa likod ng uh, bahay ng kambing, pag na-harvest, no? Dahil uh, papunta na doon, kasama na doon, uh, pakakawala natin yung ating uh, mga pato, Muscovy duck, no? Para masimot nila yung mga tira-tira dito sa palayan, no? Yan. Si, sinisimot niya yung sa gilid. Yan, magandang umaga po at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para ma-update kayo, no, sa mga ina-upload natin, buhay probinsya, no, patungkol sa pagbe-ventures natin ng uh, farm. So ito po, no, uh, parang kailan lang ay uh, harvest na, no? Mabilis lang uh, itong palay, uh, tatlong buwan or uh, mahigit tatlong buwan, no? Uh, sa trip, uh, sa pag, pagtatanim. So ganito na at uh, mag-harvest na.
So lilipat na sila dito, no? Oh, tatlong sako pa lang ha, nakuha. Halos uh, maubos na itong uh, ano, no? Talagang uh, mahina yung uh, ani ngayon, no? Yan. So, yan po yung produkto ng Yanmar, no? So, itong uh, Yanmar, uh, alam natin na uh, Japan made ito, no? Kaya talagang uh, ano, uh, tested. Subukan na rin natin sumakay dyan, no? So, maalikabok siya. So, yan, no? So, yan si Boss Tata. No, kumusta, boss? So, kumusta yung uh, ani natin ngayon?
Ah, okay lang. Ah, medyo mahina ba?
Uh, mahina ba o nakakabawi na? Hindi pa rin.
Medyo mahina at saka mura yung presyo ngayon.
Magkano na yung presyo ngayon?
Parang sixteen fifty yata.
sixteen piece. Pero kung
Saka mababa yung harvest ng palay.
ngayon, no, parang nung nakaraan rin.
Oo. Na mabali dalawang beses na na ganito.
Oh, ito nga, nung nakaraan, mas malaki-laki pa ata nakuha nung nakaraan. Pero sa ngayon,
Oo.
Ito.
Mas
Ah, ito?
Oh, oh mas
mas maganda ngayon ang kwan.
Ito?
maganda kaya, kasi yung uh, no, noon, six lang nakuha.
Oh. So ngayon nakakuha na tayo ng
Parang nakakuha na siya na apat pero hindi pa naubos.
Hindi pa.
ah, so titingnan na titingnan natin kung uh, ilan yung ano uh, <laughs> uh, makukuha natin, kung anong uh, makukuha natin.
Pero
So salamat pa rin kahit papaano mayroon, di ba?
Ito,
ang problema kay mababa na yung harvest, mura
magmerienda
Maba, mura pa yung ano.
pa yung presyo ng palay.
So kaya
So mahirap makabangon ang farmers.
kaya marami na rin uh, tumitigil sa pagpapalay, no?
Oh, mabuti na nga yung gardena na sana kahit ang gulay, mahal ngayon ang gulay.
Oo.
Pero kaya lang, wala naman tayong harvest pag walang magtanim, wala rin tayong makain.
Oo, at saka oo, wala tayong makain. So hindi rin pwede na mawawala.
Oh.
Pero alam mo, sa ibang bansa, napapanatili nila yung kalidad ng uh, kanilang ani at uh, presyo ng kanilang ani, no? Kasi yung uh, gobyerno ang tumutulong sa kanila.
Tumutulong.
Di kagaya dito sa atin, no? So mahina yung suporta ng uh, gobyerno sa ating mga farmers. Kaya itong uh, nangyayari kagaya ng mais, no? Uh, hindi rin stable yung presyo ng mais ngayon, napakamura rin, no?
Hindi rin. Laging English yung farmers.
Oo, pero maganda-ganda lang ngayon itong tubo, no? Pero kung malayo ka naman dito sa sentral, uh, mahirapan ka rin kung may tubo ka.
Ah.
So ito si Boss Tata, no? Ilang beses na natin nami-meet to. At uh, suki na natin dito sa baryo na ito. At uh, dito talaga yung area mo, no?
Okay, boss.
Uh, forty-five.
Okay.
Uh, so salamat at uh, kahit papaano hindi ka nagsasawa. <laughs>
Ah, oh. Kailangan natin tulungan yung farmers sa pag-ani.
Uh, so kahit papaano, no?
saging mo.
Ay, uh, ano. So magmerienda na kayo.
Hindi rin gusto ng kan. Hindi rin yan gusto ng farmers na ganito lang yung ma-harvest. Kung pwede yung isang hektarya isang daan, mabuti sana.
Marbis, oo. Oo, pwede. So, tama-tama si Boss Tata.
Kaya na kapag may saging daw kanin.
So yan po, at uh, meron silang uh, inihanda na merienda dito at uh, pananghalian na rin.
Mm, may maraming kanin, oh.
Oo.
Tatlo lang sila tapos oh, oh isang kaldero.
Oo, so walang problema dyan. Basta import, oh, uh, masagana,
Kaya kahit na maliit yung harvest, ang kanin dito marami.
Yung pagkain hindi lang ano, hindi
masagana. <laughs>
Kaya masarap balik-balikan dito.
Ayan, si Boss Tata kasama natin. Ah, pakilala ka rin para makita ka ng mga fans natin, mga viewers natin.
Batang Bayugan, ono, Agusan.
Oh, so taga-Agusan pala, malayo na nararating mo. Pamilyado ka na ba? Oh, sa mga dalaga dyan, no? Binata pa pala ito. Ano pangalan mo?
D R.
Si G R. Ah, ikaw, bro?
Denden.
Si Bimbim. So ayan po yung mga suki natin dito na uh, walang sawang uh, pumupunta dito para matulungan tayo sa pag-harvest, no? Kasi alam naman ninyo, no, bibihira lang yung mayroong uh, equipment na ganito. So sila na yung uh, nakatuka talaga dito na mag-harvest. So titingnan natin kung uh, ilang uh, sako makukuha dito. Uh, maraming maraming salamat. Uh, happy farming. At uh, update ko kung uh, ilang sako makukuha dito. Hanggang doon pa yan sa likod, no? Uh, pinsan ko, sa tita ko. So sa kanila lahat yung harvestin ngayon. Magandang umaga, happy farming.